Husband and wife, lawfully wedded today before God. Greg, you may now kiss the bride.
Ikinasal na si Angelica Panganiban sa kanyang longtime fiancé at ama ng kanyang anak na si Greg Homan. Ayon sa kanyang I G post na kasama ang larawan nila ni Greg. Patuloy na mananalig at maniniwala sa pag-ibig. Sa kabila ng lahat, ang pagmamahal pa rin ang kakapitan. Maligayang bagong taon, Missus Angelica Panganiban Homan. Sa taong twenty twenty-three na puno ng mga hiwalayan sa showbiz, pero pinapatunayan ni na Angelica at Greg na ang tunay na pag-ibig ang siyang magwawagi. Sa isang taon na pagiging engaged nila, finally naganap na ang kanilang kasal. Hinabol ang pinakahuling petsa ng buwan ng Disyembre taong twenty twenty-three. Dahil naganap ang kanilang kasal sa Los Angeles, California noong December thirty-one, twenty twenty-three. Sina Angelica at Greg ay naging sila since July eleven, twenty twenty at nagkaroon sila ng blessing na napaka-cute na anak na si Bibi Bean. Napakasimple lang ang look ni Angelica, walang masyadong make-up pero makikita pa rin ang tunay na ganda. Sa kanyang short white dress at ang pares ng white heel sandals. At binabagayan din naman ni Greg Homan sa kanyang suot na kulay cream with brown shoes. At bagay na bagay silang dalawa tingnan. Pinapasalamatan din ni Angelica Panganiban ang kanyang mga matalik na kaibigan na sina Kim Chiu at Bela Padilla sa regalong heart-shaped white wedding cake. Hindi pinalagpas ni na Kim Chiu, Bela Padilla at best friend ni Angge na si Direk Andoy Ranay ang kasal ni Angelica Panganiban. At lumipad pa sila ng Los Angeles, California para lang masaksihan ang napakaimportanteng araw ng kaibigan nila na si Angelica. At dahil American wedding ang kanilang tema ng kanilang kasal, dumiretso agad sila sa sikat na In-N-Out restaurant pagkatapos ng seremonya. Matatawag man na simple wedding ang naganap para sa mag-asawa, ay ito na yung pinakabonggang nangyari sa buhay nila, na matagal na pinakahintay ni Angelica Panganiban. Makikita sa mga larawan at videos ang di mapantayang kasiyahan sa kanila.
Alright. Okay. Nice.